So mga par, ayan, bali busy lahat dito sa shop mga par dahil gawa nga ng ayan no, puro P M S lahat dito. So tapos na yung Honda Click na one seventy-five c c. So bali meron ditong ginagawa si Christian na ang problema na ito is walang buga sa may fuel pump, tapos walang lumalabas na gas dun papunta sa may injector mga par. So bubuuin niya ni Christian ngayong araw. So ito na lang yung pinakahuling ginagawa namin na Honda Click. Yung one seventy-five c c mga par is bali okay na, nakaalis na. Tapos itong N MAX, ayan. So ang naging problema rito sa N MAX kanina is AdPro. So may naging iba pang issue bukod dun sa AdPro, dun sa may socket mga par. So kinabitan natin siya ng AdPro. Bali, ayan, busy busy dito sila Bumpy. Tapos P M S mga par, maintenance dito sa shop mga par. So dito mga par, si Boss Eman magdidegree na ng pulley. Tapos ito, dito tayo magpo-focus kay Christian. Gawa nga ng ang problema na ito, Christian, ayaw umandar gawa ng walang lumalabas na gasolina papunta sa injector. So nandito si Aseng mga par, ayan, no? Yes, so may bago na naman tayo ditong aha. <laughs> Ayan si Aseng mga par. So babakbakin na ni Christian to. So ayan, no, kalat-kalat na yung wiring. Dinala to dito, ganito na yung itsura. Hindi mapaandar sa ibang shop dun sa unang pinadala nito mga par. So bale yan si Christian ang gagawa niyan. So abangan nyo to pag natapos dahil anong oras na rin. Double check na lang ni Christian yan mga par. So let's go. So bali mga par, ito na yung Honda Click. So hindi ito magagawa dahil gawa nga ng yung E C U yung may problema. So hindi ko na siya ma-explain sa inyo kung bakit sira ang E C U. Dahil meron kasi ditong apat na wire na hindi kumukonekta. Ayun, si Boss Emon, no, kumakain na naman mga par. <laughs> Food trip. So bukas na ito magagawa dahil yung may-ari is bibili muna ng E C U. So masakit-sakit to. Ang E C U ay bigay. So walang contact lahat. Galing sa E C U papunta ng fuel pump, dito sa may injector, wala ding contact mga par. Diba meron? So abangan nyo na lang to sa susunod na kabanata mga par. Ayun lang, maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa Jack. At syempre, lagi kayong mag-iingat mga par. Bye bye!